Yan guys, long beans. Bound to Manila. Papuntang Manila. Ara pa. Ano man daw gurang duran tana?
Diin? Pwede. Kukuton na rin.
Kukuton na. Ato pa sa sulod na. Naglabog to sa pihak ko. Nami, dyan, dyan, bul-on to dyan. Oh, ito dyan. Wow. Yan, oh. Next sa ating long beans ay ang siling pansigang. Siling haba. This is will be going to Manila. Ang daming bunga, oh. Yan. Ayan, oh, hitik na hitik sa bunga. Ang dami, oh. Guys. Dami talaga. Ganda ng kanyang. Oh, may okra tayo dito, hindi natanggal. Yan. So, sa area na ito, nakapag-harvest kita ka. Okay. Red okra. Yan, padami na ng padami ang ating kinuha. Ayan guys, yan ang ating na-harvest. Magdagdag pa tayo dito ng sigarilyas. Dali lang. Wala na ang mga okra nga dyan sa kilid, oh. Ara no, mga yaga, ano yung mga okra nga dyan sa kilid. Parang pa gid, oh. Tapos punta. This is will be going to Manila. Yan, continue tayo dito sa pagkuha ng ating balagay or sigarilyas.